Ano nga, helicopter, hindi ko alam yun.
Hindi ano, ibig sabihin ng doting mom, yung tipong all the
Kung may
English na lang.
way.
kailangan agad yung anak mo nandun ka, ganyan.
Oo, parang tutok, strict na
Para kang oo.
Tutok, tutok.
strict, bawal bawal madapa.
Pero walang bawal. As, ay, hindi, mas kasi ako yung taga-bawal eh. Di ba ganun yun? Nanay ang laging inuutusan ng
So,
Strikta ka
asawa
nahe-helicopter mom.
ba?
para hindi masyado.
Strikta ka ba or namamalo ka ba, ganyan?
Nasigaw-sigawan ko pero ayoko eh. Ayoko ng pitik-pitik, ganun.
So, in short, helicopter.
Kaya dito lang muna ako. So, siguro hindi naman super helicopter. Hindi ko alam yung ibig sabihin ng helicopter.
Yun nga yung parang kung may kailangan agad anak mo
Hindi ate
Oo nga,
nandun ka,
alam mo, eh.
hindi, nandun ako, oo.
may ano, yung talagang nakabantay ka sa lahat, oo.
Nakatutok parang sports lagi. Yung tipong championship. Na pag may nahulog, nakapunas
Championship.
Oo, OC naman ito.
agad. Alam mo yun? Oo, kasi ganun eh. Pag di ba ang bata, ang gulo, hindi na, madumi minsan, di ba, kakain, ganun, lahat mahuhulog. Eh, minsan, syempre, sa restaurant, sa ano, nahihiya ka din. Kaya naging practice ko na laging gumagalaw gano'n.
Ano ba na
Parang laging biglang mahuhulog. Oh! Di ba yung paa mo, kahit paa mo na yung pansalubong.
Helicopter nga.
Oo, ganun pala.
Helicopter mom ka nga.
Ano ba nakita mo sa kanya nung bata ka na nakuha niya, tingin mo?
Oo. Basta ginawa ko siyang atleta, gusto ko siyang maging gymnast, alam mo yun, yung galaw-galaw, maging active physically.
Active.
Kasi yung mentally, ano eh, mas lalakas ang pag mga ano sila, ang tawag doon, sporty, active, mas hindi magiging ano, mas magiging masaya, ano ba yun?
Active, oo. Pero
Na-miss mo yung hustle na ganito, meron kang daily showtime tapos meron kang pelikula tapos may iba pang gagawin?
Happier. <laughs> Na-miss ko, pero laging iniisip ko yung anak ko. Pero siya na mismo, parang siya na nagsasabi, siya na rin yung sagot. Sa lahat ng ano, tatanggapin ko ba, baka maiwan.
Mm.
Alam mo yun, yung pala sasabi, baka kailangan pa niya ako, ganun. Pero siya na mismo, please lang mag-work ka na muna. Yung parang gusto niya umalis ka na.
Wa
Hindi, kanina lang to, baka naman lately
Oo, yes, oo.
Bukas iba ulit.
lang. Baka bukas iba ulit.
Pero baka kasi sobrang mature niya naiintindihan niya 'tong ano 'no, ah oo, pero
Sobrang matured eh. Kasi as mag-isang anak, di ba, isa lang.
in-expect mo ba na magiging gan'to ka ulit ka-busy at in demand?
Actually, hindi. Hindi ko alam kung anong nakaharap. Kinestyon ko na rin sarili ko noon. Ito lang pala, after yung pandemic, sabi ko, anong kahihinatnan ko, ganito lang.
Mm.
Wala, maganda naman buhay ko, pero ibig sabihin, normal na tao, wala akong trabaho doon, yung alaga lang, housewife, mommy, ganyan.
Nanay.
Tapos sabi ko, lahat, bakit ganito? Sabi ko, ganito lang ba? Kasi sa US nga, di ba? Pero alam mo, pagbalik ko, yung tanong, hindi pala lang tanong ko, tanong ng lahat. Eh na, ito na ba, ba't ganito na bang ending nating lahat, ganyan. So, mamula nun, basta masaya ako, yun na lang ang dahilan ba't ako nandito sa showbiz.
Hmm.
Kaya lagi akong good vibes. Kasi kumpleto, yung, alam mo yun, nagkapamilya ako, tas I've been here, done that, here, there, and
Ano sabi ni
Pero kayo ng husband mo
everywhere.
Nag-e-enjoy ka sa showtime?
kumusta? Kumusta kayo ni